Okay mga kababayan, kumusta po kayo? Good morning. Today is June 13, Thursday. Gusto ko pong pag-usapan natin itong bagong memorandum circular na pinalabas po ni Pangulong Bongbong Marcos. Memorandum Circular Number 52, signed by Executive Secretary Lucas Bersamin on behalf of the President on Tuesday, June 4, which aims to further instill the principles of the Bagong Pilipinas brand of governance and leadership among Filipinos. Okay? Doon po sa una, President Ferdinand R. Marcos Jr. has ordered the mandatory recitation of the Bagong Pilipinas Hymn after flag-raising ceremonies in all government agencies, state-run companies, and educational institutions. Okay? The directive covers national government agencies, government-owned or controlled corporations, GOCCs, and educational institutions, including state universities and colleges. To further instill the principles of the Bagong Pilipinas brand of governance and leadership among Filipinos, all national government agencies and instrumentalities, including GOCCs and educational institutions, are hereby directed and LGUs are hereby encouraged to integrate, encourage lang, not demanded, to integrate the recital of the Bagong Pilipinas Hymn and Pledge in the conduct of weekly flag ceremonies subject to existing laws, rules, and regulations. Yes, that's Memorandum Circular Number 52. The memorandum also tasks the Presidential Communications Office, PCO, with disseminating the message of the Bagong Pilipinas Hymn and Pledge to all government offices and the public. Additionally, National government agencies are required to ensure the proper dissemination of the hymn and pledge within their respective institutions. Bagong Pilipinas or New Philippines serves as the branding of the Marcos administration's governance and leadership style. Ngayon, dahil po ito ay ipinag-uutos ng Pangulo, hindi po ba dapat lahat ng mga nasa gobyerno, mga opisyales na nasa gobyerno, ay kailangang sumunod? Di ba? Pag ikaw ay nasa gobyerno, ibig sabihin, dapat kasundo ka ng gobyerno kung ano man ang mga policies niya, mga memorandum niya, dapat sinusuportahan. Pero marami po sa ating mga, may mangilan-ngilan sa ating mga nakaupong mga government officials ang matitigas ang ulo at nagmamatigas. Isa na nga po dito itong si France Castro. Alam mo itong si France Castro, ang nire-represent mo pa naman, Congresswoman France Castro, ay teachers. Di ba? Act teachers. Teacher ka? Teacher ka ba talaga? Teacher ka pa naman kung talagang teacher ka. Nasasabi na nga dyan, no? All educational, including educational institutions. Public, ano ba yon? Educational institutions. Dapat nga kahit na pati yung mga private eh. Hindi lang dapat public. Kailangan pati private. Kailangan sumunod. Ang nakapagtataka po dito kay, ang ipinagtataka ko dito kay France Castro, parati na lang kontrabida. Kontrabida. Pagdating sa mga polisiya ni Marcos, parating kontrabida ito. Hindi ko, well, hindi ako magtataka kasi di ba NPA ano ito? Nakalin ito sa, nasa grupo ito ng communist, di ba? Oh, sa Communist Party ito eh. Alam nyo, di ano man na partido kayo belong, kapag ikaw ay naupo na, hindi ba dapat? Well, ito ay opinion ko ha. Hindi ba dapat nakikipag-isa ka sa nakaupo? <coughs> Hindi naman masamang kumontra kung ang isyo ay makakasama sa bayan o sa taong bayan. Makakasama ba ito?
Ang daming, ang daming chat-chat. Kung ano-ano. Kesyo kailangan pa ng batas. Talaga? Mga kababayan, kailangan ng batas. Magkakanta ka lang ng Bagong Pilipinas Hymn na napakaganda naman ng lyrics para sa, kagaya nga niyan, ano, to further instill the principles and brand of governance. Na ano bang klase ang brand of governance ni Bongbong Marcos? Maganda, di ba? Ano ang gusto nyo? Yung governance ni nung nakaraang administrasyon? Wala ka ng kasiyahan, France Castro. Panahon ni Duterte, kinakalaban mo. Okay, kinakalaban mo. Kahit sino naman eh. Pero panahon nito Marcos na maganda ang ginagawa, kontra ka pa rin. Masyado ka kasing nagpapasikat. Masyado kang pabida, pangit ka naman eh. Sa totoo lang, ako sana ayoko nagpipintas ng tao. Pero kapag ganito ang inuugali, nakapamintas ako. Dapat sana pag hindi maganda, nagpapakita na ng magandang pag-uugali. Baduy-baduy. Tsaka, bakit ba siya ang nandiyan dyan? Wala na bang ibang mas okay naman, mas matalino, mas articulate na maging representative ng mga teachers? Yan. Yusip. Pareho yan. Pati yung si ano, yung sa Gabriela. Pareho, yan ba ang pinakamagaling sa grupo ninyo? Shh. O, isa pang mga kumukontra. Isa pang kumukontra. Kumukontra ba? Sa bagay, parang hindi naman kontra eh, neutral eh. Kasi no comment. Itong vice president natin. Biruin mo yan. Vice president, at hindi nga lang basta vice president, eh, magkatandem sila nung eleksyon, magkatandem. Di ba dapat eh, kung bilang vice president eh, kagrupo ka at isa kang cabinet secretary. Department of Education pa naman. Pero, di ba nung sa Davao ng Independence Day, eh, hindi nyo naman ginawa? Hindi nyo kinanta at nung tinanong ka ng media kung anong masasabi mo dyan sa Bagong Pilipinas Hymn, dyan sa Circular, Memorandum Circular 52 na yan, anong sagot mo? No comment? Yang pagsagot-sagot ng no comment, ibig sabihin negative yan eh. Ayaw sumunod. Di ba dapat yung mga nasa gobyerno, sabi ko nga kanina, dapat sumusunod. Ngayon kayo mismo ang nagpapakita ng pagsalungat.
Kayo na mga nasa gobyerno, kayo ang tinitingala ng mga ordinaryong mamamayan. Paano susunod yung mga mamamayan kung kayo nga mismong nasa gobyerno, salu-salungat kayo? Yan ang ipinapakita ninyo sa amin, sa aming mga mamamayan. Hindi kayo dyan magkasundo-sundo. Salu-salungat na mga ano ninyo eh. Pinapairal kasi puro politika eh. Ikaw, Sara Duterte, sumusobra ka na. Ang kapal naman ng mukha mo na magsalita ng yung speech mo dyan sa Independence Day, kesyo magbigay galang doon sa mga bayani. Pagkatapos magkaisa. Nagbibigay galang ka ba sa mga bayani? Kung talagang nirerespeto mo yung prinsipyo ng mga namatay na bayani, di sana ipinagtatanggol mo itong Pilipinas laban sa China. Hindi ba? Ni wala kang ang salita, wala kang komento tungkol sa mga ginagawa ng mga Chinese sa mga Pilipino dyan sa West Philippine Sea. Tapos ang lakas ng loob mong magsalita na unahin ang bayan, ipagtanggol ang bayan. Ipinagtatanggol mo ba, Sara? Ultimo nga na kautosan ng presidente na umawit kayo ng bagong Pilipinas Hymn, hindi nyo magawa. Ayaw nyong gawin. Anong masama doon sa bagong Pilipinas Hymn? Ang ganda-ganda nga ng lyrics, oh. Paano niyo mapapasunod ang mga karaniwang Pilipino kung kayo nga mismo ayaw ninyong sumunod sa magandang kautusan? Masyado kayo. Mga masyadong matitigas, nagmamatigas, mga nagmamagaling. Diyan din sa Senado, si ano yan, yung pahayag ni Chiz Escudero. Noong una, eh, hindi daw sila sakop kasi magkahiwalay ang, hiwalay naman daw na branches of government ang legislative at saka executive. Oo nga, hiwalay. Pero, di ba, government institution ang Senado? Hindi ba dapat kasali kayo? Tapos ngayon na sinasabi mo, Chiz Escudero, parang hindi naman masama, hindi naman masamang awitin yan. Pero, yan sinasabi mo na hindi kailangang sundin nyo kung ayaw ninyo. Parehas na rin yan ng meaning ng ayaw ninyong sumunod. Kasi kayo ang bahala kung susunod o hindi eh.
Ito mga klase ng mga leader natin na to. Kung nasaan ang mga utak ng mga to. Di ba mga kababayan? Naturingang matatalino kayo yung mga nakaupo dyan. Hindi kayo magpakita ng talagang totoong katalinuhan ninyo. Pare-pareho kayo itong si Sara. Makiisa. Ang lakas ng loob magsalita ng magkaisa. Nakikipagkaisa ka ba, Sara? Di ba dapat nandoon ka sa Manila, dyan sa commemoration na yan ng Independence Day? Dapat nandun ka sa Rizal Park, sa Luneta Park eh. Kasama ng First Family. Because you are the Vice President at kasama ka sa official family. Bakit ka nasa Davao? Ikaw ang nag-inaugurate doon, ikaw nag-celebrate doon ng Independence Day sa Davao. Bakit wala bang ibang pwedeng mag-deliver ng speech na yan? Di ba dapat yung kapatid mong si Baste ang dapat nanguna sa pagse-celebrate ng Independence Day dyan sa Davao City? Bakit ikaw? Bakit ikaw? Local yan. Ang Davao City is local. Ikaw ang papel mo sa national. Bakit ikaw ang kailangan mag-speech dyan? Hindi mo yan ipinaubaya sa kapatid mong mayor. Nagpapakita ka lang ng katigasan ng ulo mo eh. Alam niyo mga kababayan, itong si Sara Duterte, ang mga pinagkikilos nito sa ngayon, hindi po ganito ang magandang maging leader eh. Yan ba ang gusto niyo maging leader? Yung sumasalungat, hindi marunong sumunod sa kautusan? Matigas. Ang tawag niya dito sa amin, sutil. Sutil. Matigas ang ulo. Nagmamagaling. Sumasalungat. Sumasalungat sa pinuno. Kapag ikaw ay sumasalungat sa pinuno, hindi ka magiging mas magandang pinuno. Di ba nagbabalak ka na maging pinuno sa 2028? Gusto mong ikaw ang pumalit na pangulo? Ngayon nga, ngayon ka magpakita muna. Magpakita ka ng tamang pag-uugali ng isang pinuno. Di ba ang sabi, para maging maayos ka na leader, maging maganda ka munang follower. Yung mga ginagawa mo ngayon. Nagpapakita ka, childish. Ay mga kababayan, ito ang hindi mawala-wala sa pag-uugali ni Sara Duterte. Eh. Yung pagiging childish, makasarili, spoiled, spoiled brat. Ewan ko anong klaseng pagpapalaki ang ginawa ng magulang niyan. Di marunong sumunod sa batas. Di ba? Mga kababayan, tayong mga Tayo mga karaniwang mamamayan, tayo na lang ang magmahal at maglaban. Ipaglaban ang bayan natin kasi yung mga pinuno natin, wala tayong maasahan. Di ba? Ipaglaban ang bayan dahil ito lamang ang ating nag-iisang tahanan. Di ba? Peace.